Good morning, mga ka-A1, no? Sa mga nagtatanong, no, kung ano, yung mga dati, no, nung mga vlog ko nung pagkakabit ng agimat, no. So, nasa Pinas na po tayo, no. Sa mga gusto magpalagay, PM lang po, no, or tawag kayo sa 09282202759, no? So ayan, sa mga gustong magpalagay, yon, PM po, no. Painless po tayo pag naglagay tayo ng ating agimat, no. Yan, yung mga dati na mga nag-PM sa akin na wala pa ako sa Pinas. Ngayon, nandito na tayo, eh, pwede na kayong magpalagay, no. PM lang kayo, no, sa number na sinabi ko. So, tawag lang or text kayo bago kayo pumunta para makapag-prepare tayo, no. May babad natin yung ating mga pantagos at yung panglagay na bilog, no. Para makabili rin tayo ng pang medical kit na yung pag ano sa sugat. So yan lang, mga ka-A1, no? So PM po tayo, no? Painless po tayo. Painless yung ating paglalagay ng ating mga agimat. May anesthesia. Bago tusukan yung balat ng anesthesia is lalagyan po natin ng painless ointment, no? Para hindi nyo na rin maramdaman yung pagtusok ng anesthesia sa balat ng iyong mga manoy, no? So ayan lang. Maraming salamat, mga ka-A1. At magandang umaga sa ating lahat. God bless.